Ito si Coco Martin, ang bida sa Probinsyano at gumaganap ngayong bida sa Batang Quiapo. Sobrang trending ngayon ng Batang Quiapo dahil sa napakagandang istorya nito. Marami ang nagulat sa paglabas ni Ivana Alawi sa palabas na ito. Dahil dito ay sobra silang napag-usapan at nagtrending na naman sa Facebook at YouTube. Mula Novaliches bumiyahe ako papuntang Quiapo para alamin kung saan nga ba sila banda nagsushooting sa Quiapo at gusto ko na rin sana makapagpa-picture kay Idol Coco Martin at kay Idol Ivana Alawi. So guys, dahil sobrang trending ngayon ng Batang Quiapo dahil sa twist na ginawa ni Coco Martin. So ngayon guys, is nandito tayo ngayon sa Quiapo. Ayan. Hahanapin natin silang dalawa. Sila naman ang hahanapin natin ngayon at kinakailangan natin makalapit sa kanila para makapagpa-picture. Kaya wala na ako sinayang na oras at nag-ikot-ikot na ako sa Quiapo at nagtanong-tanong na kung saan ko ba pwedeng makita sila Coco Martin. Ah, uh, te, pwede magtanong, te?
Opo, pwede.
Ah, tatanong ko lang po sana, ah, alam niyo ba kung saan nagsushoot ngayon ang Batang Quiapo?
Um, totally hindi ko exactly alam.
What?
Pero dito, the one time, nagpunta kami dito ng Quiapo by Friday. Nakita na namin sila nag-shoot dito. At the moment, siguro, ang shooting nila dito, the last time is Friday, Saturday, and then Monday.
Hindi totoo yan.
Pero hindi pare-parehas yun. Pero ang pinakamadalas is Friday.
Ah, sabi ng napagtanungan na namin ay madalas daw Friday mag-shooting ang Batang Quiapo. Kaya sakto Friday ngayon, possible ay nandito sila nagsushooting. Kaya nagpatuloy na kami sa paghanap sa kanila. Wala kaming sinayang na oras. Sige tol, salamat ah. Ah, nakablog kami. <laughs> Ay ka sa vlog natin. Maya-maya pa ay nakakita kami ng mga kalalakihan na may mga dalang kamera na parang magsushooting, and possible baka ito na ang shooting ng Batang Quiapo. Kaya sinundan namin sila at baka sakaling ito na ang inaantay namin ng shooting ng Batang Quiapo. Pero sobrang nagulat ako dahil bigla ko nakita si Ruru Madrid at si Empoy dito sa Quiapo. At pati si Yorme ay nakita ko rin, si Isko Moreno kasama rin nila dito. Kaya sa madaling salita, posibleng hindi ito ang shooting ng Batang Quiapo. Bigo tayong makita ngayon ang shooting ng Batang Quiapo dahil wala sila dito. Dahil ang nagsushooting dito ngayon ay sila Ruru Madrid, ang G M A seven, ang palabas na Black Rider ni Ruru Madrid. Bigo man tayo na makita sina Tanggol at Ivana Alawi at ibang cast ng Batang Quiapo ay gagawa tayo ng episode two at hindi tayo titigil.